Meron ngang joke sa amin, eh. Ah, <laughs> tinanong kasi ako, sabi niya, "Sino ba yung pinakamahalagang tao sa buhay mo?"
Mm. Mm. Mm.
Tatlo sinabi ko kaagad, um, yung barbero ko, <chuckles> nanay ko, ikaw.
Mm. Hmm. Ah.
Sabi, "Bakit hindi ako yung number one?" You know?
Ah, kasi <laughs>
Sabi I have confidence to face the world, to, uh, to ano ba, to destroy any challenge my way.
Oo. Oo, oo.
Who gives me that confidence? Yung barbero ko. Kaya tama na, no? Kahit anong gawin ko, di ba?
<laughs> Ang angas, ang angas, oo.
Oh. <laughs> Ah, i-
<laughs> Tapos yung slash niya yung hindi kagaya ng normal na nandito para maging one side, yung sa'yo parang Drew Arellano, parang something like that, oo.
Kahit na. Um, uh, hindi pa po ako magpapabay. Ay, ay, sorry, so ano ba?
<laughs>
Bakit napunta doon yung usapan?
Oo, 'di ba?
<laughs>
So, astig astig siya 'no? Paano mo naman na-pick yung tamang, ah, barber para di siyempre you have the the person personality ka na sa social media, meron kang, ah, iniingatang image, so hindi ka pupuwedeng medyo sumablay yung, ah, yung gupit, 'di ba?
Ay, thank you, thank you.
Paano yun? I mean, papaano mo siya napili o matagal na?
Ah, e- eto, fun fact, boss, ah.
Oo.
Ang nag-recommend nung barber ko ngayon is si Stan C.
Hmm.
Si Mister C.
Wow!
Si Mister C mismo.
Yes, oo. Mm.
Ang, ang usapan namin nun before was, ah, bro, meron ka bang alam na mag- magaling na barber? Kasi sa area ko, wala akong ma-recommend.
Mm.
And then somehow, someway, sabi ni Stan, why not try my guy? Then when I got there, I'm not promoting, uh, ano, uh, the, the place, pero, uh, big shout out sa'yo, Boss, uh, Melvin.
Ah, yes, yes. Oo naman, oo, oo. Okey.
Yun. Ano, napakadali niya kausap. Sabihin ko lang, boss, pwede bang ano, uh, may, may meeting kasi ako, corporate meeting ako bukas, kailangan ko lang clean prop, clean and clean cut.
Hmm.
Kaya naman sasabihin ko, ah, boss, meron akong ano, ah, meron akong, meron akong ma-, event or meron akong sunod-sunod na mga characters, kailangan kupal ako.
Event. Mm.
Yun. Tapos, ang nalalaro niya eh. Nala-, alam na niya, alam na niya.
Ah, alam niya na kung papaano, oo, oo.
Tapos, minsan nga sasabihin pa niya sa akin, huwag ka muna mag-ahit, sir. Clean ka dito, tapos harabas ka rito para kupal ka talaga. Mga ganun, mga ganun.
<laughs> Nagsa-suggest pa.
<laughs> May mga ganun siya eh.
<laughs> Oo. So, from from there nung nasubukan mo na siya, maintain na?
<laughs> Wala na, wala na. Oh, maintain na tayo. Ano, ah, para po dun sa nakikinig, isa-isa lang, hindi tayo aalis.
Oo, ang galing 'no?
<laughs> Kailangan pogi tayo dito, Boss Jigo.
<laughs> Correct, correct, 'di ba?
<laughs>